Maayong hapon, mga kakumpiyansa. So, naa na ta karon sa Seahorse Houseboats and Yachts para i-experience ang Sunset Cruise. So, syempre, wa na ilain, nara na diri sa Punta Engaño, Lapu-Lapu City, Cebu. Nindot kayo. May chicks ay gilakaw ay. Awa, kamalay. Hidden camera may gamit nako. So, mo board na ta. Nindot kay view oh. Sa lalayan ta kanindot dire kay ang ilang mga staff dire, crew nila sa yate. Oh, safety gyud oh. Alalay na sila, tanawa. Gipahubog tsinelas tanan. So sa gusto mo experience dire, oh, pag ay na mo pagsapatos kay pag abot dire oh, sayang kay sapatos subuon ra. Na sila i-provide dire nga kuan. Mga slippers diya oh, puti kayo mga tsinelas diya. Ah, hubo to si Manong. Hubo siya. Koreana ato hubog tsinelas. Okay. Basta nindot king hangin. Preska king hangin diri oh. Pastilan. Ya kay murag ang ilang procedure ani. Pictures picture sa daw kadyot ya. Nay andam diya nga mga ilimno no. To ano, nag-celebrate po silang kuan po birthday party. Ato na ilang mga ilimnon. May mga prutas po nilang pagkaon no. Unya pa ni taod-taod mga on. So picture picture sa ta. Nindot kay ning ilang view. Okay, bye bye.